Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Please don't repeat these words in Italian, they're extremely bad. It's a blasphemy against two gods.
Viral content na kung tawagin ay Tung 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 Sahur. Ilang mga magulang po ang nag-aalala sa kanilang mga anak dahil sa umano'y masamang epekto nito.
Isang deleted viral post ng isang mommy, ibinahagi niya na nagigising daw ang kanyang anak tuwing 3 a.m., nagwawala, natatakot at paulit-ulit na binabanggit ang Tung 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 Sahur. Naalarma ang mga magulang dito.
Sa panahon ng TikTok at short-form videos, mabilis kumalat ang mga kakaibang trend. Isa sa pinaka-weird at pinaka-pinag-uusapan ngayon ay ang tinatawag na Italian brainrot. Ito ay tumutukoy sa mga videos na may halong Italian songs, food references, kakaibang karakter, o minsan ay parang random gibberish na nakakatawang ulit-ulitin.
Тун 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 та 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 те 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 ті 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 то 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 чек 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 странг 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 саур.
Sa unang tingin, parang simpleng meme lang. Pero dahil sa sobrang catchy at nakakabaliw na epekto nito, lalo na sa mga bata, maraming tao ang nagtatanong, bakit parang kumakapit ito sa utak? Totoo bang may mas malalim na dahilan? At dahil dito, nagsimulang kumalat ang iba't ibang conspiracy theories. Kung anong katotohanan, tara at sabay-sabay nating alamin, mga katriview. Dahil sa pagsikat ng Italian brainrot sa internet, lalo na at naging bukang bibig ito ng mga bata, ay nabuo ang mga conspiracy theories tungkol dito. Una, mind control experiment ng Italy o European Union. May nagsabing baka raw ito ay isang malawakang eksperimento kung paano maaaring manipulahin ang isip ng mga kabataan. Ang teoryang ito ay parang galing sa mga pelikula. Ginagamit daw ang memes bilang psychological test para makita kung gaano kabilis na i-occupy ng nonsense content ang focus ng isang tao. Number 2, hidden propaganda at soft power. Para sa iba, ang Italian brainrot ay isang uri ng cultural propaganda. Kung dati ginagamit ang Hollywood movies o K-pop music bilang paraan para palaganapin ang kultura, ngayon ay baka raw Italy naman ang gumagamit ng memes para pasikatin ang kanilang identity. Pizza, opera, pasta, Italian songs, lahat ay nagiging recognizable at nagiging mas cool dahil sa trend.
Number 3. AI-generated memes. Dahil sa sobrang randomness ng videos, maraming nagdududa na baka hindi na tao ang gumagawa nito, kundi AI. Ayon sa theory, ito raw ay eksperimento ng mga tech companies para makita kung anong klaseng content ang pinakamadaling makahook sa utak ng tao. Ang Italian brainrot, ayon sa kanila, ay example ng content testing ng artificial intelligence. Number 4. Subliminal messaging at digital hypnosis. Ito ang isa sa pinaka nakakatakot na conspiracy. May mga nagsasabi na baka may hidden frequencies o subliminal code sa mga kanta at videos na unti-unting nakakaapekto sa ating mood at decision making. Para itong modern version ng hypnosis, kung saan hindi natin alam na naiimpluwensyahan na pala tayo. Maraming mga relihiyoso ang nagsasabi na ito'y gawa ng masama at tungkuling ilayo ang mga kabataan sa pananampalataya at sa Diyos. Number 5. Psychological warfare laban sa kabataan. Ayon sa ilan, baka ito raw ay isang uri ng PSYOP o psychological operation. Ang layunin daw, gawing addicted ang kabataan sa mababaw at walang saysay na content para mawalan sila ng focus sa edukasyon, career o mas seryosong issue gaya ng politikal at lipunan. Kung tutuusin, parang digital opium na nakakaaliw pero nakakaparalyze ng critical thinking. Pang-anim, Italian Mafia Connection. May mga mas wild theories pa na nagsasabing baka ginagamit ang trend bilang cover-up ng mafia o organized crime groups para magtago ng mga mensahe sa plain sight. Bagamat walang ebidensya rito, kumakalat ito sa ilang Reddit threads at forums dahil sa kasaysayan ng mafia sa Italy. Pero ano nga ba ang katotohanan? Dapat ba natin itong pag-aksayahan ng oras at panahon? Kung tatanungin ng siyensya, walang ebidensya na ang Italian brainrot ay bahagi ng lihim na proyekto ng gobyerno o AI testing para sa mind control. Ang pinakapaliwanag dito ay ito lamang ay produkto ng viral internet culture. Pero bakit nga ba sobrang nakakabaliw at nakakahawa ito? Sa totoo lang, meron daw psychological explanation dito. Una, ang tinatawag na mere exposure effect. Kapag paulit-ulit nating naririnig ang isang kanta o nakikita ang isang meme, kahit unay nakakainis o walang sense, kalaunan ay nagiging pamilyar at mas nagugustuhan natin. Number 2. Cognitive stickiness at earworms.
Ang utak ay madaling mahook sa catchy na tunog, simpleng beat at paulit-ulit na salita. Ito ay tinatawag na earworm phenomenon o LSS o mas kilala sa last song syndrome.
Tung tung ta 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 te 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 ti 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 to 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 check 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 strang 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 sahur.
Pangatlo, memetic spread. Ayon sa memetics, ang memes ay parang virus. Kapag nakakatawa, madaling gayahin at madaling i-share at syempre, mabilis itong kakalat. Kaya ang isang simpleng clip ay pwedeng maging pandaigdigang trend sa loob lamang ng ilang araw. Number 4, novelty at randomness. Ang utak ng tao ay natural na naa-attract sa kakaibang bagay. Dahil unpredictable at random ang Italian brainrot, nagiging mas nakakaaliw ito. Number 5, social bonding at belongingness. Kapag ginamit natin ang parehong memes, parehong nagiging secret language ito ng isang community. Ang mga kabataan ay nakakasama sa uso at nagiging parte ng viral culture. Number 6, dopamine loop. Bawat pagtawa o kilig na dulot ng meme ay naglalabas ng dopamine. Dahil dito, gusto natin itong ulit-ulitin at i-share na siyang nagpapatuloy sa cycle ng adiksyon. Kung titignan, ang Italian brainrot ay isang magandang halimbawa kung paano gumagana ang viral culture at psychology ng tao. Totoo, maraming conspiracy theories ang kumakalat, mula sa mind control, subliminal messages at AI testing, hanggang sa mga idea na ito raw ay uri ng digital warfare laban sa kabataan. Pero ayon sa siyensya, ang pinakamalapit na katotohanan ay simple. Ito ay internet meme na sobrang catchy at madaling kumalat dahil sa likas na takbo ng ating utak at ugali. Sa madaling salita, wala itong lihim na agenda. Ngunit ang mas nakakagulat na katotohanan ay marami ang yumayaman dito dahil sa paggawa at pag-upload ng kani-kanilang content. Dahil alam naman natin na gagawin ng tao ang lahat para magkaroon ng maraming views at kumita. Dahilan ng pagkaimbento ng mga catchy at nakaka-addict na mga content na ito. Kayo mga katriview, naniniwala ba kayo sa mga conspiracy theories na ito? Nais naming marinig ang inyong opinion sa comment section below. Hanggang sa muli mga katriview.